Hello everyone! Magandang magandang umaga. So ngayon ay nandito na naman ako sa aming um, bukid, or I mean dito sa aming nyugan. Ayan. So ito yung aking mga tinabasan ng ilang mga araw. So hindi ako nakakapag-video nung mga nakaraang araw tungkol sa aking mga tinatabasan. Pero makikita nyo naman, oh, malilinis na yung puno ng mga niyog. Wala nang mga nahulog na palapa. Nilinis ko na lahat yan. Tinanggalan ko na ng mga dahon-dahon. Tapos natabasan na yung puno ng mga niyog. Ayan. So malinis na yan sila. Ayan. Tinanggal ko na yung mga nahulog na mga bunga, ganon. Kasi kung hindi malilinisan yung puno ng niyog, maraming ano, maraming daga na aakyat at kakainin yung mga bunga doon sa taas at maraming mahuhulog. So napakaraming masasayang na bunga ng niyog. Kaya yan, nililinis ko, tinatabasan kahit unti-unti lang araw-araw ay meron namang mga dalawang niyog na <laughs> nalilinisan ang puno, natatanggal yung mga dahon na palapa na mga nati-, nahuhulog dyan sa kanilang mismong puno. Ayan, so malilinis na yung mga puno nila. Ayan, so ito, ayan, papakita ko sa inyo yung itsura kapag hindi pa natatanggalan ng mga dumi ng mga dahon-dahon na nahulog. O, ayan, kagaya nito. Ayan, napakaraming mga ano, mga nahulog na pinagtanggalan ng bunga. Ayan, o. Ayan, kung saan nakakapit yung mga buko. Ayan. Ayan, nandito lahat yan sa puno nila. At pagka hindi nililinis, ayan. Ayan. Nagka-clutter, kung ba napakadami. Mat, ma, ano lahat yan sa puno. Mababagak lahat. So yung iba, mga iba dito ay taon na. Kaya tingnan nyo, oh, halos maagnas na yung mga dahon na nandyan sa may puno ng nyog. O, di dyan magtatago yung mga, mga daga na kakain ng kanilang bunga. Kaya marami kayong mapapansin na mga nahulog na mga nyog sa may puno niya, malapit sa kanyang puno. At mga butas-butas. Dahil kinakain nga ng daga. Daga ang isang kalaban sa pagtatanim ng nyog dahil sila ang kakain ng mga bunga doon sa tuktok.
Ayan, so ito yung isang puno, ipapakita ko. Ayan, kapag nag-aani, nililinis nila ang puno na yan, tinatanggalan nila ng ilang mga uh, palap, kumbaga mga dahon. Tapos mahuhulog dito sa may puno niya. Ayan. Ayan sila. Kung hindi tatanggalin yung mga yan, diyan din magtatago yung mga daga na aakyat na namang muli diyan sa tuktok ng nyog. So hindi lamang yung nyog ang kanilang kinakain, pati itong aming mga uh, kakao, bunga ng kakao. Kaya itong mga bunga din ng kakao, butas-butas. O ayan, o naka, nandyan pa sa tuktok pero wala nang laman. Kala mo hinog, yung pala, butas. Dahil kinainan na sila ng daga. Kaya unti-unti ko talaga na tinatabasan itong aming mga niyog. Ayan, madumi din dyan sa kanyang puno at napakarami ng mga tumubo na mga kakao dahil nga sa yung kanilang mga bunga ay kinakain ng daga. Ayan. So, ayan mga ka-YouTube, ang aming nyugan na mayroong konting kakao na nakatanim dito sa kanilang silong. Ayan. So, napakadawag pa dito. At ito yung unti-unti kong mga uh, tatabasan sa araw-araw. Pakunti-kunti lang naman, di naman ako maghapon na nagtatabas dahil mahirap din, nakakahingal <laughs> ang, magta ang magtabas. Ayan, hindi pa man ako nagtatabas, hinihingal na nga ako eh. <laughs> Pero kailangan uh, sipagan ang pagtatabas. Ayan, so napakadawag ano po. Ayan, so I hope na sa pamagitan nito ay, ayan, makita ninyo ang buhay namin dito sa bukid. Bagamat maraming trabaho, lahat naman tayo talagang halos araw-araw nagtatrabaho para sa ating pangangailangan sa araw-araw. Ganyan lang talaga. Ini-enjoy na lang kung ano yung meron tayo. Ayan. So mag-uumpisa na akong magtabas. So ayan ang aking mga gamit na magtatabas. Mayroong gloves at ito naman yung itak. Hinasa ko siya kanina para mabilis siyang pangtabas. Dahil kung hindi siya hahasain, napakahirap ipang tabas sa mga dahon o sa mga, lalo na sa mga baging. Kaya kailangan matalas yung ating panabas na itak. Ayan, so hindi na tayo patatagal mga ka-YouTube, mag-uumpisa na ako. So ayan, papunta na tayo sa ating pagtatabasan.
Araw-araw ako nagtatabas dito kaya medyo maluwang-luwang na rin tong ating natabasan. At ngayon ko lang muli na ipakita sa inyo. Ayan yung mga naipon na mga dahon ng mga nyog at saka mga natabas na mga dahon-dahon or mga damo-damo. Ayan. So medyo hindi masyadong matataas ang kwan dito. Ito sa pagtatabasan ko dahil dati nang natatabasan to. Ayan. So hindi na matataas yung damo. Ayan, mabababa lang. Dahil pag ano, tataniman din namin ito ng gabi, mga gulay na kailangan kailanganin sa kusina, pagkain, ulam. Ayan. May mga tanim din ako ditong bougainvillea, kaya lang nung nagpababa kami ng inyog, nagpababa kami kako sana ng buko. Ayun, na ano ba yun? Nadalisan sa Ilocano, na nasagasaan na nung tricycle. Kaya ayan, nakahiga na sila oh. Ayan na. Hmm. Pag ano, <laughs> magtatanim na naman ako para meron akong, mahilig din kasi ako sa halaman, di ba ga? So, ayun, nagtatanim ako ng mga halaman dito para pag gusto kong magbonsai ng bougainvillea, di meron ako mapagkukuhanan. Kaya lang ganyan naman nga. Sinasagasaan naman ng tricycle yung mga nagbubu, ano ba yun? Yung nagkakaryada ng mga buko. Mas mahirap mag, mag, ano, magtabas ng maliliit. Kailangan nakayuko. Eh. Ah, pulutin na nga lang natin. Tapos lagay natin doon. Ayan. Yan ko iniipon. Mga kwan, tinabas. Unti-unti. Unti-unti lang. May matatapos din. Hmm. Ayan. Ayan yung mga paminta ko. Ayan yung aking mga okra. Dito na ako sa pinaggagardenan ko.
Ayan, dito tayo. Sa medyo mas maraming kwan. Dahan-dahan lang dito. Dahil baka ah, sumobra yung lakas ko sa paghahataw nitong itak, eh dumiretso sa akin yung itak. Ayan. Kaya pag magtabas talagang pag-iingat din. Dahil kung minsan yung iba, umaabot sa kanila yung tabas nila. Tayo hinay-hinay lang. Pero pawis-pawis na ako. Ayan. Ayan, ang buhay natin dito sa bukid. So ayan mga ka-YouTube, makita na ninyo kung paano magtabas. Pero sa mga tiga rito sa probinsya, ay talagang ginagawa nila to. Pagtabas. Meron sanang pambayad ng magtatabas. Papatabas ko na lang to. Kaso, wala. Kaya, kailangan tiisin. Ayan. Enjoyin ang pagtatabas. Ayan, pang ilang araw ko na ngayon. Pang lima na yata o pang anim. Ayan. Bubuhatin muna natin itong mga ano ito, basura. At itatambak nito, natin dito.
Yan, nakabota pa ako kasi maraming ahas dito. Kailangan mag-ingat. Ayan mga ka-YouTube, maaga akong natapos kanina. Hindi ako masyadong nagtabas. Pero ito yung latest. Ano. So, ang araw na to ay pang-anim. Pang-anim na araw ng aking pagtatabas dito sa aming nyugan. Ayan. So, ito lang yung natapos ko. Hanggang dito lang. Ayan. Ayan yung aking mga pinakita sa inyo na kuan, mga okra. Nalinisan ko rin dito sa tabi na nila. Ayan. So, ito ay pang-anim na araw na. Noong ikatatlo kasi hindi ako nakapag-video nun kasi yung aking cellphone walang charge dahil nag-brown out dito sa amin. So, ito na yung aking mga okra. Medyo malalaki na rin sila. Ayan sila. Ayan. So, ito na yung ano, kabuuan ng aking natabasan. Ayan. Ayan. Sa loob ng ilang araw. Anim na araw. Ayan. Ayan. Malinis na rin dito sa wakas. Pero marami pa akong tatabasan. Ma nasa three thousand square meters pa yung tatabasan ko. Ayan. So, ganito na rin kalawak. So, makikita nyo malinis na, diba? Ayan. Ayan yung mga puno ng nyog, oh, malilinis na. Ayan. So, ayan yung bahay namin. Makikita nyo sa background. So, ito yung mga pinagtatambakan ko ng mga tinabas. Ayan. Luwang-luwang na rin. Yung tigi-tigisang oras, dalawang oras araw-araw na nagtatabas ako. Marami-rami na rin yung nab- natabasan ko. So, ayan yung ipinapagawa naming bahay. Ayan, mas malinaw nyo nang nakikita. Ayan, may ipapakita ako sa inyo. Ito yung tinatawag nilang beehive. Ayan, halaman ko to kaya lang, ano na, na napapunta na siya dyan sa kabila.
Ayan. Pagka ito pala ay naarawan, nagiging red. Ayan siya, oh. Red na. Pero brown talaga yan. Pag naarawan lang siya, nagiging red. Ang ganda, no? Ito yung talagang kulay niya, oh, brown. Ayan. Kaya lang, pagka naarawan, ayan, nagkukulay red na siya. Ayan, kagaya niyan, oh. Ayan. Ayan. So, ayan siya. Ayan pa yung dalawa. Dahil sa matinding init ng araw. Kapag pala siya naka-expose sa arawan, nagiging ganyan ang kulay. Ito yung iba, oh. Kaya lang yung iba, dahil nagpapabakod na dito, kaya hindi na makita. Ayan, pero ang ganda niyan. Ayan. Ayan siya. Ayan siya, mga ka-YouTube. Ayan. Tingnan natin maigi. Ayan, ganda. Ang ganda.